No, ah, <laughs> ngayon ako din nag-video. five oh nine A M, ah, padyak na ulit ako. Paano naman ako? Pa, ah, pa-Cagayan. Ayan, pa-Cagayan. Pa-Cagayan na tayo. Uy, ang dilim. Lumiwanag ka. Nandito yung bike. Ay, ba't ganun? Ba't madilim? Nasaan na? Ah, ganun ha. Oh, ayan, maliwanag na. Buksan pala ito. Ayan si Wheeler. Taran. Ang date na ngayon ay January, uh, January twenty-two, five, five ten na, five ten A M yan. Padyak na ako, pa, pa-Cagayan naman ako. Pa-Cagayan. Yan, punta pa kasi ako ng Ilocos. Atin ako ng kasal. Kakanta. O, kita-kits maya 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 habang uh, ano, sa mga arko mag magpipicture at saka video na lang din ako pag nasa mga arko na. Kung saan mang lugar na ako, no? Okay. Yan, six twenty-seven na, nagalmusal pa.
One?
Ayan. Bye-bye, sila Uncle Felix. Yan.
Wala kang ano?
Sila Uncle Rolly. Ah.
Yung pangbumba?
Ano yun, yung maliit lang nandito sa bag.
Oo.
Hmm.
Kasi dito, yung ano, naka-attach lahat, naka-attach lahat dito ko eh.
Dati nagdad oh, dati nagdadala ako ano, pero yung malaki, dinadala ko yung masikip na sa bag.
Dito. Okay, ingat.
Bye-bye.
Ingat, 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 ingat.
Okay, bye.
<laughs> Okay, six ano, ah, six thirty. Papunta na ako naman ng Cagayan. Ayan. Yun. Simula na ulit ng padyakan. Ayan, game na ulit, mga kawaw. Ang pagpapatuloy. Haba ng pahinga ko, tatlong araw. Ang saya, ang saya ng reunion. Ah, balik ulit, January eighteenth, twenty twenty-eight. Ah, twenty twenty-six. Yan, dito na ako, palabas na ako dito. Yun, oh. Ang lamig pa, maaga pa eh. Ayan, ah, uh, dyan nag-reunion ng uh, Costa Clan. Ayan, oh. Ayan. Dito pa rin ako sa Echague. Ayan, umaambon-ambon. <laughs> Lamig tuloy. Ayan. Salamat sa masayang memories. Ayan. Acosta Clan. Ah. Sa susunod ulit. Eh talaga pinunta ko rito. <laughs> Pero ito, itatry ko lang kung kaya ko mag kaya ko pa mag North Luzon Loop. Hello. <laughs> Nakangiti eh. O, tara na ulit. Try lang. Sana kayanin. Sayang naman. Ang susunod ko naman pupuntahan, ah, punta ko naman talaga ngayon sa kasal sa ano, Tagudin, Ilocos Sur. Tara na, Tagudin, Ilocos Sur. Pero napakarami ko pang dadaanan. <laughs> Baka limang araw pa bago ako makarating.
Bye-bye, Echague. Yan. Siyempre, salamat sa mga kapatid ng lola ko. Yan. Nagbigay ng mga ng mga baon, yun, no? Yun, ah, ito na pala ako sa Alicia. Oras na. Ito, Cauayan City, Tuguegarao City, San Mateo. Ayan. Picture muna ako rito. Ah, post muna ako sa story. Ayan, six fifty-six na pala. Ah, tapos na ako mag-picture. Tara na ulit. Ano, seven twenty-three. Ayan. Cauayan, Isabela. Cauayan City, Isabela. Ayan. Pero doon pa siguro yung pinaka, ano ba ta? Town proper. Ayan, seven forty-seven. Dito pa rin ako sa may Cauayan. Hindi ko alam eh. Dito pala ako diretso. Kala ko kakanan. S M City, ayan, Cauayan, Isabela. So kaya yung ano, may arko kaya itong Cauayan? Gusto ko mag-picture sa arko eh. Hinahanap ko, wala pa eh. Baka mamaya meron. Baka dito. O kaya may ano, I love Cauayan, gano'n. <laughs> Di ba? Hanap tayo, hanap. Ayan, si, si Malakas at saka si Maganda. <laughs> Ayan, nasa Cauayan. Ayan. Ang sunod naman yata dito, uh, ano ba to? Uh, Ilagan? Ilagan na yata sunod dito sa Cauayan. Kaya kita-kits sa Ilagan. Hanapin ko yung arko ng Ilagan. Wala akong nakitang arko ng ano? Cauayan. <laughs> Welcome to Reina Mercedes, Isabela. Reina Mercedes. Ah, Reina Mercedes. Baka saka pa yung Ilagan. Mamaya pa siguro. Dito pala ako sa ano, ala, Reina Mercedes Public Market. Ay, yan. Siguro parang bago pa lang ginagawa ito ah. Reina Mercedes. Ano kaya sunod dito? Mamaya natin malalaman, Reina Mercedes. Baka Ilagan. Ah, parang nagutom na naman ako. <laughs> Gusto ko na naman kumain. Nag-almusal na nga ako sa Echague eh. <laughs> Gutom ulit. Tara, let's. Sayang hindi na ako nakadaan ng Aurora. Kila Tita Lourdes at saka Tito Asio ba yon? Ah, oo, tama kila Tito Asio. Ay, hindi na ako nakadaan. Siguro sa susunod na lang. Maraming pagkakataon pa naman. Tara, let's na ulit. You know, welcome. Mabuhay Naguilian. Mayor Egay Cappuccino. Yan. Barangay ano? Palattao. Picture lang ako tapos sa uh, tara na ulit. Ayan. Siyempre upo. Oh, picture. Picture.
Bagong ginagawang tulay. Ito. Lawak, haba ng tulay na to. Cathedral of Saint Michael, ayan. Ang laki pala ng simbahan nito, dami nagsisimba. Ay, sorry. Morning. Ito. You know, good morning. Good morning, Sulong pa, City of Ilagan. Ayan, good morning, Ilagan, Isabela. Ayan. Uy, putang ina, yung cleats natin. <laughs> Buti na lang. Ayan. Oh, sumasayaw-sayaw pa. Ito ulit, arko ng Ilagan, oh. Saan na ba ako? Kakanan na yata eh. Dito. Ay, hindi ko sure. Eh, ewan ko. <laughs> Titingin na naman ako sa mapa. Ah, tignan ko muna yung mapa. Baka mamaya ako sa saan naman ako mapunta. Baka maligaw. Patingin muna ako sa mapa. Ah, dito na, bandang. Hala. <laughs> Saan ba? Ah, baka dito. Ah, U-turn. Siguro, U-turn. Dito pala, dito ako. O, tara na. Tara, magpahinga. Naiihi na ako. Naiihi na ako. Tara na, tara na. Dami. Mga palay tsaka mais. Nakatanim. Ay, saan to? Barangay ah, Marana first. Barangay Marana first. Yan. Ay, ahon. Buti, medyo nawala yung sakit ng tuhod ko. Kanina mas masakit ah. Tsaka buti na lang, malilim. Ayan oh, malilim. O, di ba? Less pagod. Kasi pag mainit, less pag talaga. Inom ka ng inom. Banayad lang yung ahon kaya nakaka-video ko eh. Ha? Pero pag pag matarik yan, oh, syempre wala. Lalim. O, dito naman tayo sa may uh, Barangay San Isidro. Barangay San Isidro. Alam ko Ilagan pa rin to eh. Ilagan Isabela pa rin tayo. Mula rito hanggang S M Tuguegarao, sixty-five kilometers pa pala. Putek na yan. Layo. Oras pa ako darating doon hapon. Ay. Buti na lang oh. Patag. Ah, makinis. Naka-asfalto ah. Ayun oh, dito na ako sa maligayang pagdating sa bayan ng Tumauini. Oras na ba?
Yan, ten nineteen. Kakarating ko lang dito sa bayan ng Tumauini. Welcome to Tumauini. Tama ba ako ng banggit? Di ko alam. <laughs> Gutom na ako. Pahinga muna ako rito banda. Cabagan, San Pablo, Tuguegarao. Ah. Yo, may nahanap na ako. Dito muna ako. Oh. Waiting shed, oh. Dito muna tayo. Kain ako biskuit. Diyan muna. Biskuit. Eh, meron pala akong bawang itlog. Bigay ni Auntie Millet. Tara, <laughs> durog na. <laughs> Pero masarap pa yan. Oh. Itlog. Siyempre, kain-kain. Hindi, gutom na ako eh. Pagod na ako. Sige. Siyempre, pahinga na rin. Hmm, hop. Thank you sa itlog, Auntie Millet. Maganda kalsada rito, asfalto. Pati sa gilid. Maluwag. ten fifty po. Dito ako sa uh, Tumauini Public Market. Tumauini pa lang. Next na yata Cabagan. Siguro baka mga twelve pa ako. Mga twelve pag ano na ako. Uh, lunch, hanap akong kakainin na. Ha? Ayan na, umiinit na. Kaya hindi naman gano'n mainit, may, may lilim pa rin. Kaya problema rito, wala akong masilungan, no. Puro pala yan eh. <laughs> Oh, S M City Tuguegarao. Ayan oh. Ah, forty kilometers ahead. Yes. Sana umabot ako ng Aparri. Ah, bago magdilim. Aparri, sa may arko ng Aparri lang. Tapos doon na siguro ako magpapahinga. Kung, <laughs> kung aabot. <laughs> Hindi ko alam, pagod na ako eh. Ah, puro pala yan. Ay. Yun, eleven thirty-eight na. Pabili na ako ng tubig. Ah, maya maya, ah, pag twelve, magsaka ako maghahanap ng kakainan, ng tanghalian. Ganda ng ano rito, ang kinis oh. Bagong lagay lang oh, asfalto. Oh, dito yan sa Cabagan. Isabela. O, tara na ulit. Video na lang ulit pagkakain na. Yun, eleven fifty-five. Ah, I love San Pablo. Yan. San Pablo, ayun. Ah, dito pala ginaganap yung Baka Festival. Baka Festival dito sa San Pablo. San Pablo Isabela? Ano ba? Baka mamaya, Cagayan na pala to. Hindi ko alam.
O, ito na ulit. Hanap na ako ng uh, mga kainan. Ah, uh, ayun oh. Welcome to Cagayan. Ayan. twelve twenty-two. Ayan. Welcome to Tuguegarao, ah, welcome to Tuguegarao City. Ayan. Ah, hindi pa ako. <laughs> Hindi pa ako makain. Dito, baka doon na ako mag-lunch. Ilang kilometers na lang naman. Pakita ko na lang pag magla-lunch na ako. Ayan. Ang ilog oh. Ah! Saka, video nga ako sa kabila. Lawak ng ilog oh. Tapos may ganito oh. Para saan kaya yan? Okay, tara na. Gutom na ako eh. <laughs> Hanap na ako ng makakainan. Ayun oh, konti na lang. Malapit na ako dun sa may, ano ba yun? Sa may tinambayan ko dati sa Tuguegarao. Basta dun sa may lagpas yata ng Robinson o S M. Eh, umulan. Umulan oh. Sayang. Ah, dito muna ako. Merienda muna. Pero doon ako kakain mamaya yung kanin. Mas okay pag kanin tapos uh, ulam na may sabaw. Ito muna ako. Ito muna. Yun oh, one oh nine na. Padyak ulit ako. Kailangan ko na talagang humanap ng uh, makakainan yung kanin. Pang lunch talaga. Alauna na eh. <clears throat> Nako, mukhang hindi ako abot ng Aparri ah. Umuulan pa. Mamaya na ulit ako magbibideo kasi umuulan. Baka masab- mababasa yung cellphone. Yan, kaliwa na lang ako rito. Pag dito, ano, dito ako kakain. Okay, kaliwa ko dyan. Yun, ayan oh. Ah, uh, Tuguegarao City. Oh, dito. Ayan, traffic yata. Pero okay lang. Sa makakain ako maayos. Ito na ako sa Robinsons, Tuguegarao. Saan nga ba daan? Ah, may rotonda pala. Okay. Iikot ako. Ano ko dito ako? Eh, iba yan, pabalik yan. Ah, dito. Ay, umuulan pa rin.
Yun. Ito ang ano ko, anong oras na ba? one fifty, mag-aalas dos na pala, one fifty-four. Kaya anong lugar na po ito? Anong lugar na po ito?
Iguig na po ito.
I- Iguig.
Eh, ano, Santa Teresa Iguig.
Ah, Santa Teresa Iguig, ayan.
Saan ba po kayo galing, sir?
Na ngayon sa Echague, pero galing pa akong ano, Novaliches, Quezon City. Mm-hmm.
Manila kayo.
Ah, ayan. Iguig, ah, Santa Teresa, ayan, Iguig. Okay. Dito na ako inabutan ng gutom eh. Oh. Okay, ito na. Siguro naman busog na ako rito. Okay na to. Okay, thank you Lord sa pagkain. Yung isang cellphone, nakaka... Ayan, nakaka six hundred forty-nine kilometers pa lang ako. Napahinga kasi ako ng tatlong araw. Okay, may ulit. Ayan, ah, two thirty-three na. Ito, dito ko na nilagay yung belt bag, pati yung kaninang suot kong jersey. Bahala nang matuyo yan. Okay, tara, nagpaalam lang din ako dun sa loob. Okay, tara na ulit. Yun na, ah, two thirty-nine. Ah, mula rito, eighty-seven kilometers hanggang dun sa parko ng Aparri. Ayan, tapos baka doon na lang din ako magpahinga. Doon na, baka maghanap na lang ako ng matutulugan siguro doon. Tapos pabalik na bukas pa Sanchez Mira. Ah, pa Sanchez Mira, tapos kung abot pa ng Pagudpod, sige pa. Ayan, welcome Poblacion Iguig. Ayan. Ay, lakas pa rin ng ulan. Pakonti-konting video lang nagagawa ko. Ah, three twenty-three na. Dito pa lang ako sa may uh, Amulung. Amulung, ayan. Welcome Barangay Kalamagi ng uh, Amulung. Cagayan. Buti na wala na yung ulan, kaya lalakas naman ng hangin. Sinasalubong naman ako. Pero okay na yan. Malilim naman. three thirty-three. Ewan ko kung nasan na ako. Basta puro palayan dito. Palayan. Ang hirap pumadyak. Nasa lubong ako ng hangin. Tinutulak ako pabalik. Yan, dito pa lang ako sa may K five ten. Ano kaya yung L six? L six, ano kaya? Punta ako ng mais. Pa rin yata ako sa Amulung pa rin yata ito. Kaya muna ako mais. Labo. Yan, dito pa lang tayo sa Lyceum of Alcala. Alcala. <laughs> Santa Filomena. Ayan, oh.
Santa Filomena. Malayo pa. Anong lugar kaya ito? Mga, mga buko. Ah. Eh, sinisipon na ako. Ay, ito, may arko ah. Ano to? Uy! Gattaran. Uy, nasa Gattaran na ako. Picture muna ako, picture. Ay, dun, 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 dun. Para malapit. Gattaran. Opya. Na. Ah, lakas talaga. Lakas ng ulan, masyado. Kaya nag dito. Kaya na rin akong biskwit. Yan. Ako kasi na ito eh, puro ano. Check ko na lang mamaya kung ilang uh, kilometers pa hanggang sa arko ng uh, Aparri. Tinignan ko forty-two kilometers pa hanggang dun sa ano. Sa arko pa lang yun ha, ng Aparri. Siguro mga fifty kilometers siguro hanggang dun sa may ano. Hanggang dun sa may kung pwedeng matulog. Kung saan ako, kung, kung saan may transient, hanap na lang siguro ako rin. Tara na, fifty siguro mga ano pa to, three hours. Baka alas otso na ako makarating eh. Tara let's, tara let's. Dito yata yung pa-Aparri, dito ako tinuturo eh, mukhang madilim. Saan ba? Dito ba talaga? Magmamapa ako, mapa, mapa. Dito nga talaga, diretso, kaya lang, gutom na ako. Saan kaya pwede kumain? Hanap muna akong kakainan dito. O baka dito. Tara. Ito na, itong way na to, madadaanan ko yung ano, ah, arko ng Aparri. Siguro baka mga alas otso ako makarating. Anong oras na ba? Ah, six thirty-nine. Kasi nung nandun ako kanina, mga twenty-eight kilometers pa eh. Tara let's, tara let's. Yan yata yung ano, eh, papuntang sa Santa Ana, sa kanan. Dito tayo, syempre. Ayan o. Aparri tayo, syempre. Ah, layo pa. Ilan pa kaya? Ah, wala na. Oras nga pala, seven sixteen.
Ilang oras? Ilang oras pa kaya? eleven sixty, uh, sa bagay, mga tansya ko mga alas otso pa ako makakarating doon eh. Ayun, seven thirty. Nandito na ako sa arko ng Aparri. Aray ko. Oh, nakarating din. Picture muna ako tapos post. Ah, baka dito na lang din ako. Sana may mahanap akong matutulugan na rito. Pagod na ako eh. <laughs> O, picture muna. Ngayon umalis ako sa Echague Isabela, uh, six thirty A M. Nakarating ako dito sa arko ng Aparri, seven thirty P M. Uh, maghanap naman ako ng matutulugan. Yan na, arko ng Aparri. Uh, down ulit ako sa iyo bukas. Pauwi, ah, pa, pauwi. Papunta naman ng ah, Sanchez Mira bukas. Sana umabot, pagod na. Na ako eh. <laughs> Bukas ulit. Ah, mamaya ulit. Dilim pala rito. Ayan, hindi naman siguro mawawala yan dyan. Wala ako. Order. Ayun o, nakabili na ako pero dito ako sa labas. Nahiya ako, puro putik kasi ko eh. Ito, Mac, McFloat, tsaka burger, tsaka french fries. Masaya na ako rito. Yay! Makain muna ako. Yun. Yun muna si Wheeler. Okay, dito ako. Sa, anong pangalan nito? Baywatch Hotel. Yan, Baywatch Hotel. Teka lang, ilapag ko lang to ah. <laughs> Okay, mag-ano muna ako. Check-in lang ako. Okay.
Kasi yung misis ko taga doon. Kakauwi lang namin ng December.
Ah, okay. Ah,
Sawa na lang sir, dito sa
one oh two, okay.
Anong ba sir? Coke?
Oh, Coke na lang, Coke.
Sprite?
Oh, okay lang. Sprite, sige. <laughs> Kasi mukhang okay. Yun, makakapag ano na. Hindi ako sa one oh two. Nasaan na ba? one oh two. Ayun. Ay. one oh two, ayun. Makakapagpahinga na. Okay. Yun na. Pwede na matulog. Bukas ulit. Ah, pwede na matulog. Bukas ulit. Bukas ulit mga kawaw. Dito ko na muna, dito ko na tatapusin yung uh, part three ng uh, pagpapadyak. Part three ng uh, North Luzon Loop sana. Sana matapos ko. Bye-bye. Good night.